Meron na naman sumisikat na Korean Mart. At eto nga pala yung kauna-unahan branch dito sa Cavite na matatagpuan lang din sa Tagaytay. At kung naghanap kayo ng mga Korean food o Korean products na 24 hours open sa Tagaytay, ay isa ang Panhan Mart sa dapat ninyong puntahan. At ayun na nga guys, naggala nga pala kami ng girlfriend ko sa Tagaytay. At may nadaanan nga kami dito na solid na food tripan. At sakto naman din, nagki-crave yung jowa ko sa Korean food. Natuwa nga pala kami ng jowa ko dito kasi grabe sa halos laki ng pwesto nila. At isa na nga din pala ito sa mga biggest Korean mart sa mga napuntahan namin. Makakabili kayo dito ng iba't ibang Korean products at you can make your own ramen pa. May dining area nga din pala sila dito sa baba at meron nga din po pala sila sa taas. Pinili nga pala namin kumain dito sa taas para mas mapil namin yung lamig. Grabe naman din kasi talaga yung init ng panahon ngayon. Kaya kahit gabi ay damang-dama mo pa din talaga yung init ng panahon ngayon. Meron na nga din pala sila ditong ready to eat Korean food. At meron nga din pala sila ditong mga sale o discount. Pinakamaganda itry nga pala dito guys sa kanila ay yung kanilang Soulful Snacks sa Panhan Mart. In order na nga din pala namin dito sa kanila yung kanilang chicken ball. Not sure kung chicken ball tawag dyan, pero basta ayun. Sinabay ko na nga din pala dyan yung kanilang cheese ball. Not sure kung cheese ball din tawag dyan. <laughs> At ayun pa nga guys, nagpaluto na nga din pala kami dito at pwede nga din pala kayo magpa-assist sa kanila kapag di kayo marunong magluto, kaya wag na wag kayo mahiya pag magpapa-assist sa kanila, ha. Basta sabihan nyo lang sila. Mababait nga din pala yung mga staff nila dito kaya napaka-goods din yan. At ayun na nga guys, kung nagbabalak kayo mag night ride sa Tagaytay, isa ang Panhan Mart sa dapat ninyong puntahan. Yung mga in-order nga pala namin dito at kung anong lasa nito ay syempre matik masarap to, lalo na sa mga mahilig dyan sa mga Korean food. At ayun na nga din pala guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo at kita-kits na lang ulit sa next vlog. Kung nakukulangan man kayo sa impormasyon ko, mag-comment lang kayo at ilalagay ko na lang din doon. Nabubulol-bulol pa ako ha, pero ayun nga guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo at kita-kits na lang ulit sa next vlog. So again, this is AJAC TV. Take it for sunshine, take it for rain, take it for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble. Let's guys go! Mwah! Nag-food trip na naman si AJAC TV. Ha! Food trip, food trip, food trip. Chicken dance, chicken dance. Ah!